Ay, hindi pala ito Caticlan. Oo. Ah, sako pa rin sa Caticlan. Yan, ang pakana na yan.
Ito, ito.
Oo. Yung may Tabon Port. Yan, papuntang Boracay yan.
Ah, ito.
Paakyat. Oo. Pwede ka mag-tricycle dyan kasi wala mang budget, tricycle lang. Eh, ito na pala yung Caticlan ba di? O araw pa naman dinadaanan ng truck. Eh, giba talaga kalsada.
Yan, Star Bites ko yan. Pasok ka dyan.
Ha?
Yan, Star Bites na yan. Dito tayo ka parada.
Maka, asan ni Star Bites? Ito?
Eh, hindi, yung sa kanan.
Saan?
Eh, yung Star Bites. Yung parada nila.
Ah, yan.
Yan pala. Yan din kami eh.
Itigil nga dyan. Kuha ka pa ng ano eh.
Diyan pala magko-computer.
Oo. Diretso tayo.
May nakaharang ata.
Roro parking dito eh. Oh, counter tayo dyan.
Yeah. Yun nga, dito tayo.
Ha?
Saan tayo dito?
Oo.
Ah, sige.
Yari tayo. Pagliko na natin. Andun ang parkingan doon, oh. Alanganin tuloy ako. Counter yun doon. Toxic tayo.
Kaya?
Kaya.
Yan.
Doon yun, oh. Tingnan mo. May parking doon.
Dito, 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 dito. Ayan, ayan, pala. Yan, oh, parada na. Ayan na pala.
Ito ba yun?
Oo, oh, yan, yan. Yung kaliwa ka dyan.
Nasaan yung Starbite mo eh?
Ayun, yun, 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 yun eh. Yun yung itong kanila.
So, dito na tayo.
Oo.
Magbabayad tayo ulit dito.
Oo. Yan yun ang tama yun.
Doon, nagbabayad din tayo yung parking doon, ah.
Doble-doble na eh. Yan. Ah.
Bakit Starbite tayo?
Diyan na computer eh. Diyan ko computer eh. Kanila yan.
Ito?
Oo.
Daming truck dito ba di, oh?
Parang mandirigma to ah. Ayan, diyan nga tayo inalisan niya.
Dirigma dito painanti na to eh.
At dito tayo kakain muna. Ayan, oh, diyan ako naligo eh. Malakas ang tubig eh.